Tuloy-tuloy naman ang kampanya ng pulisya laban sa terorismo at ilegal na droga. Kaya naman, nagsagawa ng Anti-Illegal Drugs and Terrorism Symposium ang P N P, kung saan aktibo itong nilahukan ng mahigit apat na daang estudyante sa Bulacan. Yan ang balitang hatid ni Patrolwoman Crystalline Javier.
Ng Kapulisan ng Bulacan P N P ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict at Anti-Illegal Drugs Symposium sa mga mag-aaral ng Notre Christian Academy of the Philippines Incorporated sa Barangay San Pedro, Bustos, Bulacan. Ang aktibidad ay pinamunuan ni Police Colonel Relly B. Arnedo, Provincial Director ng Bulacan Police Provincial Office, katuwang si Police Major Leopoldo Estorque Junior, Chief of Police ng Bustos Municipal Police Station, kasama ang Provincial Community Affairs and Development Unit at Police Community Affairs Team ng Bulacan. Sa naturang aktibidad, tinalakay at binigyang diin ang mga usapin ukol sa ilegal na droga at terorismo na nasa tinatayang apat na daan na estudyante ng nasabing paaralan ang kalahok na naglalayong palawakin ang kanilang kaalaman ukol sa mga isyu na ito.
Ako po si Dustin E. San Diego, ang President ng Junior High School Student Council ng Notre Christi Academy of the Philippines Incorporated. Nakita ko po ang kahalagahan ng umagang ito dahil ang umaga na ito ay nagbibigay ng mga aral. Una ay ang kamalayan. Ang kamalayan sa mga bagay-bagay na nagbibigay ng kaalaman upang malaman ang mga sanhi at maaaring masamang bunga ng ilegal na droga sa ating buhay. Pangalawa po ay ang pagsugpo sa mga ilegal na droga. Alam natin na ang droga ay isang salot sa lipunan.
Alinsunod sa programa ng ating Pangulong si Ferdinand Bongbong Marcos na naglalayong mapanatili ang kaayusan at seguridad sa bansa, patuloy namang magsasagawa ng mga aktibidad ang ating mga kapulisan na magsisilbing tulay sa koordinasyon sa pagitan ng komunidad, paaralan at mga kinauukulan.
Mula dito sa Barangay Poblacion, Bustos, Bulacan, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrol Woman Pearl Cristalina Javier, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.